Go. Where's that pen? Oh, oh, ito na. Ito na.
Ay, ito drawing yung ulo mo. Ang galing talaga ni ate magturo ng drawing ah, oh. Oh, galing. Ang bagal ni ate. Hindi pa natapos. Dodrawing yung ulo mo eh.
Ikaw na.
Istorbo. <laughs> Istorbo.
Ikaw na yan eh.
Istorbo naman to eh. Eh, dali na, dali na.
Go na.
Wala yun. Istorbo eh. Yun na, dodrawing na yung ulo ni Yana eh, oh. O, yung kamay naman, yung kamay. Yung kamay, dito daw, dito daw.
Ay, dito.
Yan yung kamay naman daw, yung kamay.
Ito, likod.
Ay, drawing yung kamay, oh. Wow.
Wow! Hindi pa done.
Ang bagal mo kasi.
Wait lang kasi.
Patayin ulit pa. <laughs> May to be continue pa. <laughs> Ayop, may part two pa. Wala na, ngala na yung dinodrawing mo. Kanina, dinodrawing mo nakangiti. Maya-maya nakasimangot na. Ang tagal na. Hmm.
Oh!
Wala. May tumatawa din dun. Hmm. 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 Wow, ang galing naman. O, yung kabila naman. Yung kabila. Ba't isang kamay lang? Ay, yung kabila. <laughs> Ano mo? Dali. Yung kabila naman.
Smile ka, smile.
Oh, smile daw. <laughs> Paano smile? Paano? Paano, paano smile?
Yan na, huwag ka malikot. Si Iswang kasi.
Yun.
Smile lang.
Smile lang daw. Dali, smile.
Eh, eh. Ikaw kasi tinatawanan mo ko.
<laughs> Oh, dali. Dali na.
Huwag ka kasi malikot.
Ang sakit na ng tiyan ko. Walang nga. Ang tagal.
Ito na.
Kanda utot-utot na nag-video.
Bakit? Ano yan?
Ano po to, tita?
Mukha ni Yana.
Oh, ito, ano, eyes. Ba't parang may bukol? <laughs> Ba't parang may bukol?
Yung tali niya yan!
Ah, tali. Kala ko may bukol eh.